Jeremias. Bumili ng bukid si Jeremias. Ika-32 Kabanata. Ang Panginoon ay nagsalita kay Jeremias noong ika-10 taon ng paghahari ni Zedekiah sa Huda, ng ika-18 taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar sa Babylonia. Nang panahong iyon, kinukubkob ang Jerusalem ng mga sundalo ng Babylonia at si Propeta Jeremias ay nakakulong sa bilangguan sa himpilan ng mga gwardya sa palasyo ng hari ng Huda. Ikinulong siya roon ni Haring Zedekiah dahil sa kanyang ipinahayag, sapagkat sinasabi ni Jeremias, "Ito ang sinasabi ng Panginoon, ibibigay ko ang lungsod na ito sa hari ng Babylonia at sasakupin niya ito. Si Haring Zedekiah ay hindi makakaligtas sa mga taga-Babylonia, kundi talagang ihaharap siya sa hari ng Babylonia para hatulan. Dadalhin ko si Zedekiah sa Babylonia at mananatili siya roon hanggang sa matapos ang pagpaparusa sa kanya. Lumaban man kayo sa mga taga-Babylonia, hindi rin kayo magtatagumpay. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito." Sinabi pa ni Jeremias, "Sinabi sa akin ng Panginoon na si Hanamel na anak ng tiyo kong si Shalom ay lalapit sa akin at magsasabi, 'Bilhin mo ang bukid ko sa Anatot, dahil ikaw ang pinakamalapit kong kamag-anak, may karapatan at tungkulin kang bilhin ito.' Gaya nga ng sinabi sa akin ng Panginoon, pumunta sa akin si Hanamel na pinsan ko roon sa himpilan ng mga gwardya. Sinabi niya sa akin, 'Bilhin mo ang bukid ko roon sa Anatot, sa lupain ng lahi ni Benjamin. May karapatan at tungkulin ka para mapasa iyo iyon, kaya bilhin mo na iyon.' Alam kong kalooban ito ng Panginoon, kaya binili ko ang bukid na iyon kay Hanamel sa halagang 17 pirasong pilak. Nilagdaan at tinatakan niya ang mga kasulatan ng bilihan sa harap ng mga saksi at tinimbang ang pilak bilang kabayaran. Pagkatapos, kinuha ko ang mga kasulatang may tatak at ang kopyang walang tatak, kung saan nakasulat ang mga kasunduan ng bilihan. At ibinigay ko ito kay Baruch na anak ni Neria, na apo ni Maseya, sa harap ni Hanamel at ng mga saksi na pumirma sa mga kasulatang ito, at sa harap ng lahat ng Hudyo na nakaupo sa himpilan ng mga gwardya.
At sa harap nila'y sinabi ko kay Baruch na ito ang sinasabi ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel. Kunin mo ang mga kasulatang natatakan at hindi natatakan, at ilagay mo sa palayok para hindi ito masira at para tumagal ito ng mahabang panahon. Sapagkat darating ang araw na muling magbibilihan ng mga ari-arian ang mga tao sa lugar na ito. Magbibilihan sila ng mga bahay, mga bukid, at mga ubasan. Ako ang Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel, ang nagsasabi nito. Pagkatapos kong maibigay ang kasulatan kay Baruch na anak ni Neria, nanalangin ako. O Panginoong Diyos, nilikha niyo ang langit at lupa sa pamamagitan ng kapangyarihan ninyo. Walang anumang bagay na hindi niyo po magagawa. Ipinapakita niyo ang pag-ibig niyo sa libo-libo, pero pinarurusahan niyo ang mga anak dahil sa kasalanan ng mga magulang nila. O kay dakila po ninyo, O Diyos, ang pangalan ninyo ay Panginoong makapangyarihan. Napakaganda po ng mga plano niyo at kahanga-hanga ang mga gawa ninyo. Nakikita niyo ang lahat ng ginagawa ng mga tao at ginagantihan niyo po sila ayon sa mga pag-uugali at gawa nila. Gumawa kayo ng mga himala at mga kahanga-hangang bagay doon sa Ehipto, at patuloy niyo po itong ginagawa hanggang dito sa Israel at sa ibang mga bansa. At sa pamamagitan nito naging tanyag po kayo sa lahat ng dako. Sa pamamagitan ng mga himala at mga kahanga-hangang bagay at sa kapangyarihan niyo, natakot po ang mga taga-Ehipto at pinalaya niyo ang mamamayan niyong mga Israelita sa Ehipto. Ibinigay po ninyo sa kanila ang maganda at masaganang lupain na siyang ipinangako niyong ibibigay sa kanilang mga ninuno. Naging kanila po ito, pero hindi sila sumunod sa inyo o sa mga kautusan niyo, at hindi nila ginawa ang ipinapagawa niyo sa kanila. Kaya pinadalhan niyo sila ng kapahamakan. At ngayon tinatambakan ng lupa ng mga taga-Babylonia ang gilid ng pader ng Jerusalem para mapasok at maagaw nila ang lungsod. At dahil sa digmaan, gutom at sakit, marami pong namatay at naagaw ng mga taga-Babylonia ang lungsod, ayon din po sa sinabi ninyo. Ngunit sa kabila po ng lahat ng ito, O Panginoong Diyos, sinugo niyo ako para bilhin ang bukid sa harap ng mga saksi, kahit malapit ng maagaw ng mga taga-Babylonia ang lungsod na ito.
Kaya sinabi ng Panginoon kay Jeremias, "Ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng tao. Mayroon bang bagay na hindi ko magagawa? Kaya tandaan mo, ibibigay ko ang lungsod na ito sa mga taga-Babylonia at sa hari nilang si Nebuchadnezzar, at mapapasa kanila ito. Susunugin nila ito, lalo na ang mga bahay na ang mga bubungan ay sinusunugan ng mga insenso para kay Baal at hinahandugan ng mga handog na inumin para sa mga Diyos-Diyosa na labis kong ikinagalit. Mula pa noong una, wala nang ginawa ang mga taga-Israel at taga-Huda, kundi puro kasamaan. Ginalit nila ako sa pamamagitan ng mga ginagawa nila. Mula nang itayo ang lungsod na ito hanggang ngayon, ginagalit ako ng mga mamamayan nito, kaya wawasakin ko na ito. Ginagalit ako ng mga taga-Israel at taga-Huda dahil sa masasama nilang ginagawa. Lahat sila, ang kanilang mga hari at pinuno, mga pari at propeta, at ang mga taga-Jerusalem. Lumayo sila sa akin kahit palagi ko silang tinuturuan. Ayaw nilang makinig at ayaw nilang magpaturo. Dinungisan nila ang templo ko kung saan dinadakila ang pangalan ko. Inilagay nila roon ang mga Diyos-Diyosa nilang kasuklam-suklam. Nagtayo sila ng mga sambahan para kay Baal sa lambak ng Ben Hinom, at doon din nila inihahandog ang kanilang mga anak kay Molech. Hindi ko sila inutusan ng ganoon, ni hindi sumagi sa isipan ko na gagawin nila itong kasuklam-suklam na bagay na siyang naging dahilan ng pagkakasala ng mga taga-Huda. Jeremias, totoo ang sinabi mong ibibigay sa hari ng Babylonia ang lungsod na ito sa pamamagitan ng digmaan, taggutom at sakit. Pero ngayon, ako ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay nagsasabi, titipunin ko ang mga mamamayan ko mula sa lahat ng bansa na pinangalatan ko sa kanila, dahil sa matinding galit ko sa kanila. Muli ko silang dadalhin sa lugar na ito at mamumuhay sila ng payapa. Magiging mamamayan ko sila at ako'y magiging Diyos nila. Bibigyan ko sila ng pagkakaisa sa puso at hangarin sa buhay, upang sambahin nila ako magpakailanman, para sa sarili nilang kabutihan at sa kabutihan ng mga angkan nila. Gagawa ako ng walang hanggang kasunduan sa kanila, na patuloy akong gagawa ng mabuti sa kanila. Bibigyan ko sila ng hangaring gumalang sa akin, para hindi na sila lumayo sa akin.
Kagalakan ko ang gawan sila ng mabuti, at buong puso ko silang patitirahin sa lupaing ito. Sinabi pa ng Panginoon, kung paano ko pinadalhan ng kapahamakan ang mga taong ito, darating ang araw na padadalhan ko rin sila ng kabutihang ipinangako ko sa kanila. At muling magbibilihan ng mga bukid sa lupaing ito, na ngayon ay malungkot at walang naninirahang tao o hayop man, dahil ibinigay ito sa mga taga-Babylonia. Muling magbibilihan ng mga bukid na lalagdaan, tatatakan at sasaksihan ang mga kasulatan ng bilihan. Gagawin ito sa lupain ni Benjamin, sa mga lugar sa palibot ng Jerusalem, sa mga bayan ng Huda, sa mga bayan sa kabundukan at kaburulan sa kanluran, at sa Negev. Mangyayari ito dahil pababalikin ko ang mga mamamayan ko sa lupain nila mula sa pagkakabihag. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito.